Naman mga kaliwete <laughs> ang litrato ng kanilang kaanak sa isang rally sa inu- na inuugnay po sa issue po ng E J K o yung extrajudicial killing. Samantala, pinuna naman ang kanyang kapitbahay si Aling Shiela matapos itong dumalo sa isang pagtitipon na may kinalaman sa E J K, bit-bit ang litrato ng yumaong anak. Si Jayson Rubrico sa detalye.
Hindi napigilan ng netizen na si Victoria Banal na punahin ang kanyang kapitbahay na si Aling Shiela matapos makita ang larawan nito sa isang event na may kaugnayan sa umano'y extrajudicial killings. Sa naturang pagtitipon, bitbit ni Aling Shiela ang litrato ng kanyang anak na iniuugnay ang pagkamatay sa war on drugs, bagay na pinalagan ni Banal. Sa panayam ng S M N I News, iginiit ni Banal na taong twenty twenty-four nasawi ang anak ng kanyang kapitbahay.
Wala, kilala ko to ah. Sabi ko, anong E J K pinagsasasabi nito? Eh, last year lang ito pinatay. Alam na alam ko kasi nandito kami noon. Sinasama niyo yung issue na ito for what? Eh, al- unang-una, ikaw, si Alice, alam na alam mo naman na hindi yan, ano, part ng E J K. Dahil last year, again, inuulit ko last year, June yan pinatay.
Kinumpirma rin ng Jara Funeral Services sa isang Facebook post na pumanaw ang individual na nasa litrato noong June twenty twenty-four sa isang ospital at naiulat ito sa Caloocan City Police. Binigyang diin ni Banal na wala siyang masamang intensyon sa kanyang pagsasalita laban kay Aling Shiela, ngunit aniya hindi rin tama na magpakalat ng fake news.
Gusto ko lang ipaalam sa tao na we know the truth. Hindi, hindi yung totoo na victim yun ng E J K kasi I personally know the guy eh. Kaya parang it's unfair naman for the Filipino people na ipagkalat nila na gano'n. I have to let everyone know na kung ano yung alam ko. Eh, which is true naman talaga. Hindi ako magsisinungaling, hindi ako magkakapera dyan.
Hindi naman napigilan ni Christine Tangonan ang kanyang pagkadismaya at matinding hinanakit. Yan ay matapos gamitin ng Bayan Europe ang larawan ng kanyang yumaong kapatid na si Aldrin Tangonan sa isang rally sa The Hague, Netherlands at ilarawan itong biktima ng war on drugs.
Unang-una, sir, siyempre galit. Bakit, sir, uh, bumabalik po ang alaala namin ng gabing pinatay po si Aldrin, pinaslang, na dahil lang po sa selos. Nang makita namin ito sa T V, parang napakawalang hiya ng gumamit ng ganon na bakit nila ginamit si Aldrin na ganyan, na hindi naman po totoo.
Binigyang diin ni Christine ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ng kanyang kapatid, isang krimeng bunsod ng selos at hindi ng anumang operasyong may kinalaman sa iligal na droga. Dagdag pa niya, sa halip na babawasan ang sakit na kanilang dinadala, lalo lamang umanong nagpapabigat sa kanilang pagdadalamhati ang pagbaluktot sa katotohanan.
Nasaktan po talaga kami, sir, kasi nung parang na- na-recall namin, sir, yung mga pangyayaring ng araw na pinatay si Aldrin po. Bakit nagawa nila yon? Dapat papanagutan po sana nila, sir. Maawa naman po sila. Uh, kung may mga konsensya pa sila, wag na po sana nilang ulitin ang mga ganyang pangyayari dahil masakit po sa part ng mga biktima po.
Nanawagan din siya sa publiko at sa mga organisasyong nagpapakalat ng maling impormasyon na magpakita ng respeto sa kanilang pamilya, lalo't higit sa lahat sa kanyang kapatid. Hiling din ni Tangonan na maging responsable sa paglalabas ng impormasyon at iwasan Ang pagpapakalat ng fake news na aniyay lalo lang nagpapahirap sa mga naiwang kaanak. Maliban pa rito, ginamit din ng mga makakaliwang grupo sa kanilang mapanlinlang na propaganda ang litrato ng isang yumaong doktor, pati na rin ang litrato ng isang law student mula sa University of Santo Tomas na namatay noong twenty seventeen dahil sa hazing at hindi sa war on drugs. Para sa Diyos at sa Pilipinas.